Walang tasa.
Pakape tayo.
Yo,
Bawo, bawo lang ng nyug yung ano. Baso.
Hmm? Pati mo dahil kayo mukha mo, yun ako.
Oo, kayo na ako doon. Imong dilag. Artista na ako dilag.
Alaka. <laughs> Yan nga.
Oo, artista na tikya.
Ilaka, ila. Ilaka, ilaka.
Tapos,
Namot kaon man mo.
Ah, asukal yan.
kape.
Ah, kape.
Kape ta. Kung makape ka? <laughs> Di ay. Ayos. May, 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 ano? May, nangyari din eh. May dumi. Ano pa ano?
Mainit yan.
Oh, pungkon, ka na. Kape. Woohoo! <laughs> Ay, butas.
Hindi, na gano'n lang.
Ako na na, tunutumba. Oh. Robert, ka na na.
Kape, kape.
Robert? Robert? May latak na ano. Ate, ada mo.
Ayan.
Tubagoy. Kape.
Kape. Ayos na.
Puntuan ka na naman kape.
Kape tayo, kape.
May doon na may itong. Ano may itong?
Wala yan, kape yan.
Bali sa dukot ng kaldero ha.
Tumon.
Hmm.
Oh, okay na. Oh, kape.
Oh, puntuan ka na na. Ah.
Uring kamot.
Ha? Oh, sinalungsong ha. Bukas mo. Kurang. Pero no ng ano. Kuha na Robert. Duway mo. Ah. Bertoy.
Oh.
Ay, wala. Di ay. Tapos na. Tama ini matap matapsi matapsi ang kape kay matamis ang pan.
Huwag mamay tuna kanin ha. Ha, pon. Oh, huwag ko mamay tuna.
Di makulo siya tubong yan.
Sino?
Papa.
Klaro ka, kita mo karon.
Ikay.
Pina pinauli ko kay baga ko no. Kuha sa nabaan. Kuan. Ay kay pagkadto sini. Wala pa man luto. Bumalik ko no. <laughs> Ay kay daghan ang luto mo. Hmm?
Turun.
Matu matura ito si Tita Carol.
Ikaw na sa tao.
Pero mo pinakaon man niya kay pinadala ako halik din eh. Kay bagaw. Balik ako na ba? Ay, namapasuon. Ito na balik.
Anamon.
Ano tubong ito sa laba?